Alam nyo ba, ang pinakaasam-asam ko nung bata pa ako eh hindi maging doktor at hindi maging abogado. Ang inaasam ko talaga eh kumarengking dyan sa kanto. Paano kung hindi aasamin ng ganto kung halos lahat na lang nasa paligid ko, kung hindi nanonood ng kung ano-ano, eh may kalampungan sa tabi nyo. Buksan nyo yung TV, ano yung mapapanood nyo? Puro tungkol sa kasintahan at minsan tungkol sa mga kabit na nag-aaway, di ba? Lumabas kayo para kumain, tumingin ka lang sa side to side, may nagde-date na magjowa na kala mo motel na yung upuan nila sa sobrang grabe na ginagawa nila. Makipag-bonding sa tropa, hindi nga tungkol sa magjowa pinag-uusapan nyo, eh tungkol naman kung sino gusto yung kalandian o yung mga pangalan na pinapanood nyo, di ba? <laughs> Gets nyo? Jav, idol! Jav, idol! Kaya kahit na ayoko at gusto ko magkaroon ng sariling desisyon, eh nangyari ang paligid ko eh na-program ang utak ko para maghanap ng jojowain ko. In short, ang nag-iisip talaga hindi yung utak ko, kundi si Manoy na mahal na mahal ka at gusto kang duraan. Hanap babae, hanap karengkeng, pwe, pwe, pwe. So ang ideal na kasintahan ko dati, eh syempre yung crush mo talaga, di ba? Problema lang, yung crush mo ay crush rin ng bayan. So ibig sabihin kung lalapitan mo siya at kahit anong gawin mo para lang mapabilib siya sa'yo, eh sooner or later, eventually mga tropa, eh tatawagin kanyang kuya. Ow! Mas malupit pa sa friendzone mga dre, kasi na kuya zone ka niya. Well, medyo same lang naman ang friendzone at kuya zone, pero yung problema lang sa kuya zone, eh tingin niya sa'yo, eh parang ugod-ugod na matanda na. Pati mga dre, kung makita mo naman kasi talaga ang crush mo, eh parang out of your league naman kasi talaga. Pati usually kung may nanliligaw sa kanya na mas pogi at mayaman sa'yo, eh wag mo na asamin ang oo niya. Hindi naman kasi ito ang diary ng pangit o kampanerang kuba na eventually dahil sa ganda ng loob mo at sobrang napapasaya mo siya, eh ikaw pipilian niya, di ba? Sige, for example, nandyan si Ivana Alawi na nagkakagusto sa'yo, tapos yung childhood friend mo na nagtapat na sa'yo na matagal ka na niya talagang tinitignan as a potential lover, eh sinong pipiliin mo doon? Di ka makapili? Eh ilaad natin ang pros and cons. Woo! Ang childhood friend mo eh nandyan sa'yo sa hirap at ginhawa. Nung nahihirapan ka, eh walang isip-isip yan, pupunta kagad siya sa'yo. Si Ivana naman eh, Ivana, naramdaman. Ang childhood friend mo, alam lahat ng gusto mo at handa ka niyang ipagluto ng putahing masasarap para sa'yo. Si Ivana naman eh, <laughs> Ivana, nararamdaman. Ang childhood friend mo, ay kilalang kilala ang magulang mo. Tawag pa nga sa kanila ay tita at tito at lagi ka nitong pinapaalalahanan kung may nakalimutan ka at kung nalulungkot ka ay nandyan kagad siya sa'yo. Alam nyo, tama nga. Janice, alam ko naman nandyan ka para sa akin at sobrang grabe na ang bond nating dalawa. Ikaw talaga ang naaasahan ko kahit anong mangyari at feeling ko, ikaw na talaga. Ikaw, Janice. Asheru? Janice. Asheru? Janice. Asheru!
Janice! Palak na lang ng bahay kung alis ka na. <laughs> Sige, love you! Wow! Iba na! Nararamdaman! Wow! Jackpot! Asheru! Tangina mo. Masyado bang grabe? Sige, baliktarin natin ang sitwasyon. Sa mga girls na nanonood dyan, siguro may nanligaw sa inyo na Koreanong gwapo. Tapos yung childhood friend nyo na si Tukmol, nagtapat ng pagmamahal. Sino pipiliin nyo? Siyempre si Koreanong gwapo na kagad, diba? Charang eh! Goodbye, Tukmol!
Pero mga tropa, all kidding aside, ang totoong pagmamahal talaga eh bulag. Ika nga, diba? Love is blind. Kasi kahit ano pa ang itsura mo, kahit kamukha mo pa yung kulog mo sa puwet, eh okay lang yan. Kasi sa huli mga tropa, eh wala rin yan. Dahil ang pinaka-importante kasi talaga, ang kagandahan ng loob mo. Kasi ang itsura na e-expire yan. Tatanda at lilipas rin tayo. Pero ang kagandahan ng loob mo, panghabang buhay yan at yun talaga ang dapat natin pagtuunan at mahalin.
Pwede bang isang amen dyan? <laughs> Love you!